Hello guys, magandang hapon at pupunta pala tayo ngayon sa dagat guys. Kasi malaki ang hunasan guys. Malaki yung tuyo guys, kaya mag-ikot-ikot tayo doon at titingin tayo kung anong pwedeng makilaw. At titingin tayo baka mayroong ano doon, lato. Saka titingin tayo sa mga ano ng dagat, kung anong makikita natin guys, kaya samahan nyo ako guys. Ayan. Ayan guys, yung mga starfish. Oh. Ayan, maraming starfish dito malalaki. Ayan, may bukya guys, oh. Tumihaya. Ayan, makati yan guys. Ayan. Bukya. Buhay pa. Ayan guys, may balat. Ayan, nakikilaw din to guys. Ito balat, nakikilaw to guys. Ito. Yun oh. Masarap ito kinilaw. Ayan. Ayan, lumalabas yung kanya oh, katas niya. Ayan. Nakakain to guys, masarap to. Ayan, bumabalik lang din. Ayan, dumidikit yan guys sa ano, panit yung katas niya. Ayan guys, hanggang doon yung hunasan guys oh. Ang laki ng natuyo ngayon. Ayun, ayan yung pantalan guys. Yun naman yung pulo. Yan. Ikot tayo. Ayan guys, may starfish guys. Ibang starfish yan oh. Kakaiba. Ayan, bilog. Ayan guys. At ayan naman guys, bahag-bahag yan guys. Dumidikit yan sa paa. Ayan. Bahag-bahag. Okay guys, lakad-lakad tayo. Kasi maghahanap tayo ng lukot. Kasi guys, kikilawin natin. Ayan guys, oh, ganda ng view dito. Ang laki ng hunasan. Ayan guys, lato. Lukot.
Ayan pa guys. Lukot guys, ayan. Dumidikit sa bato guys, ayan. Ito yung nakuha ating una. Ayan. Ayan guys, marami na. Ayan guys, yung lukot guys na nakuha natin, ayan. Kikilawin natin guys. Ayan guys, hugasan natin. Sarap nito guys. Wala tayong dalang ano, suka. Ayan guys, oh. Masarap ito guys kapag kinilaw nga ano, may haluan mo ng isda, danggit. Lukot tawag ito guys, lukot. Lami kayo guys. Kaya balik na tayo doon guys kasi hapon na.